Good afternoon. Nandito tayo ngayon sa ating gulayan. Mag-spray tayo. Mag-spray tayo ng karate. Dahil meron nang nakita naming uod at bao-bao. Ito. Karate. Yan. Isang takip nito. Isang container na tubig. Oh, kagagaling na natin doon nagtrabaho sa ating payag. Yun oh, sa taas. Wala ang pahinga. From construction to vegetable naman tayo. Si Bay Arnel naman nagtali ng ating ampalaya. Kasi bumababa na naman. Ang bilis niyang humaba sa isang araw, parang isang dangkal. So mix ko muna to. Ayan, nalagyan na natin ng tubig hanggang dito. Tayo natin. Kailangan natin gumamit ng P P E. Kasi harmful daw ito. Lalo na sa ating lungs. Okay. May problema. Buti lang nakauwi ako. Umuwi ako kasi naiwan yung nozzle ng sprayer natin. So blessing in disguise, nakita ko. Ito, bloated yung mother. Halos mamatay na siya, hindi na siya makahinga. Labas ko muna yung mga anak niya. Sinasakyan pa naman. Pinapatungan. Kawawa, hindi na gumagalaw. Oh. Painumin ko siya ng mantika muna. Ito. Ipainom ko na siya ng mantika. Sana makarecover siya. Kawawa naman yung dalawang anak niya. Oh. Oo, ang lusog pa naman. Ano pa lang to eh. Noong December to pinanganak. ten days pa lang. Hmm. Buti naabutan ko. Sinasakyan-sakyan nila yung mother nila dito. Oh. Pumapatong-patong sila. Hindi na to kumikibo eh. Ayun oh, bloated oh. Pag hindi pa to humupa sa mantika, may napanood ako na tutusukin siya dito sa may ano, in between sa rib, ano na do, ribs. Yung sa injection para makasingaw yung hangin. So sana madala siya sa mantika. Sorry, tingal siya, natingal. Hmm.
Panay kasi ang bigay ko ng pagkain niya. Kasi para marami siyang gatas. Ayan oh, sobra-sobra yung pagkain niya. Tapos, ayan, parang nakadighay na siya. Sobra-sobrang pagkain. Para yung gatas hindi maano, wala. Tapos may hagmas pa. Hindi talaga natin maiwasan may mga ganyan. So buti lang nakauwi ako kasi naiwan yung nozzle nung aking sprayer. Kaya yun lang inuwi ko. Yun, naabutan ko, nagtinga na siya. Pinapatungan pa ng dalawang anak niya. Hindi na talaga gumagalaw. So ngayon parang nakadighay siya. Obserbahan ko muna. Tapos babalik tayo doon sa gulayan, mag-spray. Alas singko na. Abutan tayo doon ng mga alas otso siguro. Ayan oh, tumutunog na siya oh. Mm-hmm. Sana makarecover ka ha. Kawawa yung mga anak mo. Mm-hmm. No, no, bloated talaga. Mm-hmm. Okay, obserbahan ko muna.
Mawala na sa kuwini to. Wa ka nabugnaw na ah. Matos matos ato sa sa kuan. Ayaw po siya.
Parang nagluloko yung motor natin, yung sprayer.
Ha?
Nagluloko yung sprayer. Full charge ni.
Balikan to magpabos bay.
Hmm, nakakita kami ng ahas.
Ano ito ba?
Habulan. Habang nag-i-spray ako. Muntik matapakan nung kasama ko. Muntik matumbi bay?
Hapit yun. Yung anak na ba?
Muntik. Oh, sukol siya. Ito yata yung tinatawag na handalubog. Yan.
Oh, brown to.
Oh, mas malaki yung nakakagat sa akin. Noon sa ano, Calatrava.
Oh, ag ag dako din eh ato gamay rin dali ta kuto bato mo ang dakpan.
Yun, habang nag-spray ako.
Pero ta kuto.
Tuloy ko muna yung spray, bay. Tuloy ko yung spray ko.
Yan. Labasan na yung mga ahas. Gabi na kasi. Naabot kami ng gabi sa aming pag-spray. Kaya lang nag-decide na kami umuwi kasi may ahas na kami nakita. Isa, lumaban, muntik makagat si Bay Arnel. Kasi matalahib pa itong garden natin. Kaya bukas na lang ituloy. Okay. Tingali namin yung gatasan. May Sprite kaming nabili. Ayan. Mm-mm. Hello. Ay, salamat. Nakaihi siya. Mm-mm. Yun, nagsalita siya. Mm. Kopti paligdong. Mm-mm. Tingalo na to, ha? Ano ka naman na yung tiil? Ha? Oo, bloated talaga, oh. Kailangan natin gawin to. Kanina mantika, ngayon Sprite. Mm-mm, dali na. Mm-mm. Para gumaling ka. Hindi pwedeng hindi. Yes, resistant ba? Tulog na kayo. Sleep na. Good night na. Nakakaawa itong dalawa. Dito ko na lang pinatulog sa loob. Namatay yung kanilang mother. Kaninang madaling araw. Hinahanap-hanap na nila. Binilhan ko sila ng milk kaya lang hindi sila masyadong nadudo. Hinahanap nila yung mama nila. Sige na. Good night na. Hmm. Tulog na kayo. Sige na. Hmm. Bukas naman. Tulog na si daddy ha. Pagod din ako eh. Hmm.